Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Noon, akala ko na kapag ikaw ay nasa ibang bansa at doon nagtatrabaho, ay magiging maganda na ang buhay mo. Na kaya nila ibinibigay ang mga gusto ng kanilang mga anak ay dahil madali lang ang pera doon. Pero mali pala ako. Mali pala na sa tuwing may gugustuhin ako, ay dapat obligahin ko si nanay para lang bilhin niya ang gusto ko. Mali pala na hingin ko sa kanya ang lahat ng bagay na naisin ko. Dahil lang sa maling akala na marami siyang pera doon. Ako nga pala si Jewel, nag-iisang anak ng aking ina. Wala kasi kong tatay dahil pagkatapos daw siyang mabuntis nito, ay hindi na ito nagpakita pa sa kanya. Kaya naman napilitan si Mama na magtrabaho sa ibang bansa para lang may ipangtustos sa akin. Nasa limang taon pa lang ako nang iwanan niya ako kay Lola. At sa murang edad ko noon ay nagawa na niya akong iwanan dahil kailangan daw niyang magtrabaho para sa kinabukasan ko. Noong una ay mahirap. Mahirap na mawalay sa aking mama sapagkat nasanay ako na palagi siyang nandyan sa tabi ko. Subalit nang nagtagal ay unti-unti ko na rin natanggap ang aming sitwasyon. Sapagkat palagi sa aking sinasabi ni Lola na kailangan ni Mama na magtrabaho para daw makapag-aral ako. Wala din naman kasing pwedeng asahan si Lola, kundi si Mama. Sapagkat bata pa lang daw si Mama nang mamatay na si Lolo. Kaya obligadong magtrabaho daw talaga si Mama para matustusan ang aming pangangailangan ni Lola. Isang O F W si Mama at katulad ng iba ay walang palya rin ito sa pagpapadala sa amin. Madalas din ito kung tumawag sa amin at palagi niyang ipinapaalala sa akin na mag-aral daw akong mabuti dahil mahirap ang hindi nakapagtapos. Ngunit imbes na sundin ko ito, ay kabaligtaran ang ginawa ko. Simula kasi nang mabarkada ako, ay natuto akong uminom ng alak, manigarilyo, hanggang sa pati ang sarili ko ay inabuso ko na.
At ang perang pinapadala sa akin ni Mama ay ginagastos ko lang sa barkada. Nang sa ganon ay may maipang-inom kami. Nasa kinse anyos pa lang ako noon. At nung mga panahon na yon ay walang nagawa sa akin si Lola. Kahit pa madalas ako nitong pagalitan at pagsabihan ay hindi ko siya sinusunod. Para kasi sa akin ay masaya ako kapag kasama ko ang mga kabarkada ko. Isa pa ay pakiramdam ko ay sila na ang pamilya ko. Paminsan-minsan din kasi ay nakikitulog ako sa mga bahay-bahay nila. Kung kaya't panatag ang loob ko na kasama sila. Ngunit ang hindi ko alam ay ang kasiyahan palang yun ay may hangganan. At ang barkadang itinuring kong pamilya ay hanggang sa kasiyahan lang ako sasamahan. Isang gabi ay nagkayayaan ang barkada na mag-inuman dahil birthday ng isa naming katropa. Kaya naman bago pa sumapit ang oras ng aming pinag-usapan ay gumayak na ako para dumalo sa birthdayan. Nasa sala si Lola ng mga oras na yon. Kung kaya't hindi ako nakaiwas dito habang papalabas na sana ng bahay. O Jewel, saan ka na naman ba pupunta? Gabing-gabi na ya. Tanong sa akin ni Lola. Ah, pupunta lang po ako sa bahay ng kaibigan ko, La. Birthday niya kasi eh. Ini-invite niya kami. Tugon ko naman dito. Nang dis oras ng gabi? Naku, apo, dapat hindi ka na umaalis ng ganitong oras. Kababae mong tao eh, lalabas ka pa. Ayos lang naman sa akin na makipag-birthdayan ka, pero sa ganitong oras, hindi dapat. Pahayag ni Lola sa akin. Ito namang si Lola oh. Lola, iba na po ang panahon ngayon. Wala na po kami sa kapanahunan niyo. At ngayon, madre o manang na lang ang hindi lumalabas ng gabi. Sabi ko naman kay Lola. O siya, La, mauuna na po ako. Huwag niyo na po akong hintayin umuwi ah, at baka gabihin na rin po ako. Dagdag ko pa dito, sabay pagpapaalam sa kanya. Wala namang nagawa si Lola sa tigas ng ulo ko. At kahit anong pigil nito sa akin na umalis, ay hindi ako nagpapigil sa kanya. Sa palagay ko nga rin ay isinumbong niya ako kay Mama. Dahil nung gabing yun ay panay ang tawag nito sa akin.
Hindi ko naman ito sinasagot. Bagkus ay pinagpatayan ko pa siya ng telepono. Alam ko kasing sesermonan lang din niya ako, katulad ni Lola. Kung kaya't mas mabuti nang hindi na ako nito makontak pa. Kaya naman nung gabing yun ay wala akong ginawa, kundi mag-enjoy sa party. Kumain, sumayaw, at sumabay sa aking mga barkada na uminom ng alak. Sa katunayan ay halos hindi ko na nga rin nakontrol ang sarili ko noon. At talaga namang nakipagpaligsahan pa ako sa kanila. Dahilan para ako ay malasing doon. First time ko noon na magpakalasing ng ganon. At nung gabing yun ay tila nawala na rin ako sa sarili, sapagkat hindi ko na alam ang aking mga pinaggagawa. Ni hindi ko na nga alam kung ano ang nangyari sa akin pagkatapos ng gabing yun. Hanggang sa magising na lang ako na may katabi ng lalaki sa kama. At pareho kami nitong walang saplot na sa katawan. Pinagmasdan ko ang lalaki, ngunit hindi ko ito kilala. Kaya naman agad kong isinuot ang aking damit. At pagkatapos ay dali-daling lumabas ng silid na yon upang hanapin ang aking mga kaibigan. Subalit ni isa sa kanila ay wala akong nakita. Hanggang sa huli ko na lang na napagtanto na wala na pala ako sa lugar na pinagpartihan namin. Paano ako napunta dito? Anong nangyari? Tanong ko sa sarili. Ngunit kahit anong gawing isip ko ay wala akong matandaan sa nangyari. Kaya naman naisipan kong balikan na lang ang lalaking kasama ko sa kwarto upang ito sana ang tanungin ko. Subalit pagbalik ko doon ay hindi ko na ito nadatnan pa. At ang tanging nakita ko na lang ay ang bakas ng dugo na nakabahid sa kamang hinigaan ko. Pinakiramdaman ko naman ang aking sarili. At dahil sa sakit na naramdaman ay nakonfirma ko na nakuha nga nito ang aking pagkababae. Kaya naman nung mga oras na yon ay hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Kung ano ba ang sasabihin ko kay Lola at Mama. Sa totoo lang kasi ay pinagsamantalahan ng lalaking yon ang aking kalasingan. Ngunit sa sitwasyon ko nung gabing yon ay hindi ko alam kung may maniniwala ba sa akin. Aminado naman kasi ko na maging ang sarili ko ay hindi alam kung ano ba ang totoong nangyari sa amin.
Kaya imbes na ireklamo ang lalaki, ay minabuti ko na lang na manahimik at ilihim ang nangyaring yon sa amin. Sa palagay ko rin naman kasi ay hindi ko na rin ito makikita pa. At mukhang wala rin naman alam ang aking mga kabarkada. Kaya tulad nila ay nagpanggap na lang ako na parang walang nangyari sa akin nung gabing yun. Kahit pa ang totoo ay gusto ko nang isumpa ang araw na yon. Ganun pa man, mas pinili ko na lang din na kalimutan na lang ang nangyaring yun sa akin at harapin ang bawat araw na daraan ng normal at natural lang. At katulad ng dati, ay patuloy pa rin akong sumasama sa aking mga barkada. Kahit pa ang totoo, ay sawang-sawa na ako sa kakapaalala nila Lola at Mama na wala akong mapapala sa kakasama sa kanila. Hindi raw kasi sila nagiging magandang impluwensya sa akin. Sapagkat imbes na pag-aaral ang aming atupagin, ay puro kabulakbulan lang ang ginagawa namin. Kaya naman madalas ay kapag tumatawag sa akin si Mama, ay puro sermon lang ang naririnig ko sa kanya. Na kesyo, hindi daw niya pinupulot ang pera ron sa abroad para lang mapag-aral niya ako. Hindi naman ako naniniwala dito. Dahil sa tingin ko ay madali lang kumita ng pera doon. Marahil ay karamihan sa mga nagtatrabaho doon ay nakikita kong tila masasarap ang kanilang buhay. Base kasi sa mga binibili nilang gamit at mga kinakain ay hindi mo aakalain na naghihirap sila doon. Kaya naman imbes na isipin kong nahihirapan si Mama sa trabaho niya, ay tinatak ko na lang sa isip ko na tulad ng iba ay masarap rin ang buhay niya ron. Isa pa ay akala ko ay nag-e-enjoy rin siyang magtrabaho doon. Subalit mali pala ako. Mali pala ako na isipin na hindi nahihirapan si Mama sa ibang bansa. Sapagkat ang alam ko lang noon ay humingi ng pera dito at magpabili ng mga bagay na gusto ko. Bukod doon ay wala rin kasi kong ginawa, kundi magpakasaya at gastusin sa barkada ang perang ipinapadala niya. Kahit pa ang totoo ay hindi naman nagkulang si Mama na ipaalala sa akin na huwag kong gagastusin ang perang yon sa walang kabagay-bagay. Pero imbes na makinig sa kanya, ay ipinagsawalang bahala ko lang yon. Hanggang sa ma-realize ko na nga lang na mali pala ako.
Na mali palang sayangin ang oras, pera at panahon ko sa mga taong akala ko ay kaibigan ko talaga. Sapagkat ang totoo ay kaya lang pala nila ako gustong kasama ay dahil alam nilang may silbi ako sa kanila. Hanggang dito po muna ang aking kwento. At kung nabitin po kayo, sana po ay patuloy niyong abangan ang karugtong nito sa susunod na araw. Ang inyong tagapagbahagi, Jewel.